Yeah. <laughs>
Kaya pa, kaya pa, kaya pa.
Nagsha-shopping.
Pinggan tayo.
Pinggan. <laughs> Nakakatuwa po si Mama tingnan.
Wala, wala na lang.
Ito na po yung nabili lahat. Ayan, pupunta na po kami sa counter.
Nasaan na yung resibo natin? Kuha ng palmi.
Napagod na.
Ayun, hindi talaga.
Lager, napagod ka na. <laughs> Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel! So for today's vlog mga kadilag ay maaga po akong naligo at nag-prepare dahil kami po ngayon ay pupunta sa Infanta. Inaya ko po si Mama dahil kamakailan mga kadilag ay may nagpadala kay Bibi at saka kay Talambo ay mayroon din po na yun sa akin. Daw po ay pangdagdag sa pagpapagawa po ng extension po ng dirty kitchen namin. At nabanggit ko po dun sa vlog ko na ayun, na yun pong aming dirty kitchen ay tapos na mga kadilag. Kaya bibili ko na lang ng gamit sa kusina. At ngayon ay inaya ko si Mama. Bali kami ay magsha-shopping. <laughs> Oh, magsha-shopping. So thank you po ulit sa atin pong generous sponsor. Inaantay ko lang po si Mama at kami po ay pupunta na sa Infanta. Kasama namin si Ate at saka si Kuya Mike. At kami ay nanghiram ng tricycle kay tatay. So gamit na lang po sa kusina ang bibilhin po doon o gamit po sa bahay. Bali yun po ay 5,000 pesos. Yung kay Bibi ay 3,000. So yun ay nagkakahalaga ng 8,000 yung pong pinadala ng atin pong anonymous sponsor from San Diego. Thank you so much po ulit. Ayan po at ready na si Mama. <laughs> Inaantay na po namin ang aming mga <laughs> customer tatay. <laughs> Ang ating mga kabady ngayong araw. Kuya Mike na lang pala ang kasama namin. Si ate ay hindi na daw po muna sasama. Ba si vlogger? Parang gusto ni Mama sumama vlogger. <laughs> Oh, nang may kausap si Kuya Mike.
Ay, sabi kami, madali lang naman, bibili lang ng kaldero.
Oh, sa sakay na Mama. Oh.
Sasaka! Dito ako ah, para.
At maliit-liit ka.
Ay, dito ka, hani, para timbang.
Oh, para timbang.
Wala po siya, wala. Naiwan.
<laughs> Ayan po at paalis na po kami. Nandito na po kami sa SM Angela. Nakapasok na po kami sa loob mga kadilag. Si Mama ang pinapauna ko at siya ang pipili kung anong bibilhin.
Dapat ay may ditulak na ganun, ano yung cart. Mamaya kukuha ko. So yan, sa kaldero section po si Mama tumingin.
Kaldero.
<laughs> Kaldero agad ng target lang.
But siyempre, itong ito na, itong pangunahing ginagamit.
Ayan, tama.
Ito na ay, yung na malaki.
Oh, ay masyado namang malaki.
Makapa. <laughs> Dapat ay yun, ano, malaki.
Ito, oh.
<laughs> Nagtatawa si Kuya Mike.
Ay, oh.
Magkano ang presyo na yan?
1, 2.
1-2 agad eh.
1, 2.
Oh, yun, isa na sa target.
Nasaan ang kawali?
Pwede ah.
Uy, daro na.
Yata pa, Mama. Ayan po, Mama. Mga kawali eh.
Yeah. Kawali.
Yan. Mama. <laughs> Talyasi agad.
Titingin-tingin lang.
Baka may sumunod pa pong kwan din.
Manipis naman ito ah.
Manipis naman ito.
Oo nga.
Pero siya, maganda.
Magkano yung manipis na ganayan?
Nasaan ang price?
700. Daw.
Sige na lang.
Ano kaya? Hindi kaya yan kinakalawang, Mama?
Awan na.
Ikaw po ang magde-decide at ikaw naman ang magsha-shopping.
Pero titingin-tingin pa tayo ng mas mura-mura.
<laughs> Para maraming mabili.
Para maraming item.
Yan. Tama.
Kaldero.
Tama mga kadilag.
Mura-mura.
So, may kasama po tayo dito na isang bata.
Kasi laki niya anak ito ng kawali natin.
Oo, oh, yan po yung kasing laki ng binili ko, Mama.
Dito. Ito.
Baka may sumunod pang mas malaki doon. Ayun, oh, Mama. Ayun po.
Ha? Tingnan nga natin itong isa ito.
Hindi na makapag-decide si Mother.
Tapos natin.
So, yun na lang daw pong isa ang kukunin ni Mama. Pili ka, Mama, ng makinis-kinis. Makinis-kinis naman po yung isa. At pag daw po yung isang malaki, eh, parang masyadong malaki. Ay kapag ganun, katamtaman lang. Yung tingnan mo po yung ganun. Ah, kung may tama o ano.
Wala.
Wala.
Ito na lang dito.
Dito na lang, isa.
Okay. Magkano yan, vlogger?
1 7 1 7
Hindi. Magkano yan? Tingin na.
700
Ha, 700 lang.
759.
Oh, for the go na yan, Mama.
750.
Saan ang next? Sa Rola naman. 511.
Ano yun?
So, sa kaldero naman, ito na ang napili ni Mama. Ano, go na yan?
<laughs>
Oh, 500 plus.
Ah, 500 plus. Iya.
Oo, ito.
Si Mama
700 pala. 720.
720. Nagiging sales lady na.
Ah, lagay ko na.
<laughs> Palagay mo na yan.
Baka tayo may makakita pa mas mura mag. Pero ito na, pinakakami.
Sila, mura.
Oh, yan ang pinakamaliit.
Maliit yung kaserola ngayon ah.
Opo, makapal pati yan, Mama.
Hindi nga tinuturo ko kasi malaki.
<laughs>
<laughs>
Yun nga daw ah.
Wala, itong tama. Titingnan natin. Baka may tama eh.
Check mo po muna. Oh, mukhang clear naman.
Kasyang-kasya ang isang sako dito.
<laughs> Ay, wala naman tama. Titingnan natin.
Oh.
Wala.
Tinitingnan ng ating ano, checker.
Huh?
Oh, yan.
Tayo bibili.
Oh. Dito naman tayo sa kabilang area. Saan ka pa, Mama? Eh, <laughs>
Kaya pa, kaya pa, kaya pa.
nagsha-shopping.
Pinggan tayo
Pinggan.
Malaki tatapay yan.
<laughs>
Yan yung ano.
Nakakatuwa po si Mama tingnan.
Pinggan tayo.
At ang mga kuwanay. Hop.
Ito yung inyo dito. O, pang leche plan.
<laughs>
Tingnan mo nga pa niyo ang price niya.
Dahan-dahan at baka makabasag ha.
68.
68 ang isa. Maganda din.
Ganda din.
Oo.
Ganda din ang price niya. Ako nga pa ng kahit lang.
Tingin baga.
Nagtitingin po si Mama naman ng pinggan na babasagin.
Kaysa naman yung mga ganito. Ganito.
Babasagin na nga naman po.
Para yamanin.
<laughs>
<laughs> Para yayamanin ba niya?
Madaming alam si vlogger. Oh.
Wala na siya. Ceramic na yun. Parang ceramic ang style.
Mm. Mangkok ko.
Nako.
Oho, mga babasagin na.
Bowl. Anyari ka? Na presyo nito.
<laughs> Tinitingnan talaga ni Mama ang presyo, mga kadilag.
35.
35.
135 each. Ito ah, itong isang malalim na ito ah. 136.
Ito lang, malalim pa.
Hop, dahan-dahan pan ha.
At tayo makapagbayad pa niya.
Parang lagyan ng sisig.
Yun.
Ito na na. Tingin-tingin din kayo ng iba pang option. <laughs> Vlogger ano? Aring lagyan ng sisig.
Ano nasa ng price? Wala.
Pinalagyan ng pata.
<laughs> Madami naiisip yung kasama mo.
<laughs> Hindi talaga. Yung ano, pwedeng lagyan ng patay.
Lagyan ng pata. <laughs> Pwede lagyan ng pata, Kuya Mike. Ilan? Ilan na yan, Mama? Dalawa?
Paano isa?
Ano, vlogger?
Isang card.
Ay.
Isang cart. Cart.
Oh.
Yeah, kumbaga for the assistant pala si vlogger ni Mama. <laughs>
Dalawa na lahat para magka-partner.
Oh.
Para pag bisita ni Mike sa pesta.
Oh.
May lagay. <laughs>
Oh, good choice, ni Kuya Mike. Pwede pa po, Mama, isang cart. Yan.
Alin pa? Pili lang ng pili.
Pinggan.
Pinggan. Diyan din. Diyan din po sa area na iyan.
Plastic na lang ating kunin.
Ah, plastic. Ay, sa bagay, madami pa naman tayo pong babasagin, han.
Pero maganda ito. How much ito? Yun. Ano?
49, no. Ilan na yan?
40, 40 lang ito eh.
Ito yung malaki-laki. Maganda yung malaki-laki.
Alin ito? Lagay ng bata.
Dito naman po kami sa kabilang area, mga kadilag.
Huwag mo ba sa atin? O, taso dito sa
Marami akong tasa.
tabo.
Lagayan, tabo.
Yun nga, tabo. Kaya kung ano ko nga ate.
Mama, cute din na ito po. Oh.
Alaan.
Saan?
Yung gantong pinggan.
Ilang tabo?
Ay, sa bagay, mayroon na palang pinggan na nakuha.
Meron na isang pinggan eh. Wala pang tabo. Kaya kung natin atin ng tabo.
Arinola, vlogger siya. Reregaluhan ni mama si ate ng tabo. Oh.
Manipis.
Oh.
Ay, titigit na tayo
<laughs> Carbon. <laughs> Vlogger talaga. Ah. Sari-sari po yan.
Sabi ko lang ba?
Manipis po. Pili ka mama ng makapal-kapal.
Ay, makapal. Hindi makapal. Hindi makapal.
Mm. Hop. Ano naman mama yan?
Laban ng tita, oh, may sabunan pa.
Ano nga? Magkano ito?
Labahan?
80.
80.
Ako lagi bilang ako nang nawawala nito. Ako walang ganito.
<laughs> Sige mama, sagusagunahin mo na po. Eh,
Oh, makapal pa. Bilad pa.
ayan. Aesthetic ang gusto ni mamang kulay. Ito.
Nilagaan pa ng sabon, hindi na malalagay.
Vlogger, lagay mo na dun ah. Kay mama.
Tapos, bibili din ako nito.
Ano po?
Magagalit ang papa pag late na late ang lagay ng habon.
<laughs> Yan. Ayan, maganda at may sabitan, mama. Kaso po isa natin isasabit pala.
Wala na pa tanong, maglalagay na lang pa ng pako.
Ay, sa bagay, oh. Ito, maganda din, mama.
Sabunan.
Ayan, yan na lang.
May ano pa siya, hiwa-hiwalay.
Ayan din. Ayan. Kaya pa ng budget yan eh.
Kaya pa.
Ano pa kaya?
Sige, kaya titingin ng ipitan.
Yeah.
Ito naman.
<laughs>
Para pa rin. Wala ko.
Madami-dami na din po yung nabibili ni mama.
Ha? Yan.
Nakakatuwa. <laughs>
Kaya nakakain.
Si vlogger ay halatang madaming alam sa bahay, han eh.
Tingnan na
So yan, dito naman po si Mama sa may section ng floor mat. Sa kusina.
Pero yung mga lima ano.
Baka, oh, maliit lang naman iyon eh.
Magkano ko yung yarda ng ha?
97 po. 97.
97.
Ito yung makapal.
Ito po yung pinakamura namin, ma'am.
Ah, alin po yung medyo makapal? Eh, parang ito, Mama.
35 po, yung pink po yung
So, si Mama po ay bumili din na itong floor mat para po sa kusina. <laughs> May bago na pala ditong <laughs>
Lima lang.
5 yards lang daw po.
5 yards po.
So, yan mga kadilag. Ito po ay sa counter na lang mamaya. So, let's go. Sa iba tayong area.
Yung ipita na. Kailangan.
Ipitan.
Kay Talamba.
Ha?
Wait lang. Tatapasakay Talamba. Ayaw lang din.
Pagkatapos po ng floor mat, ay titingin daw po si Mama ng ipitan.
Pwede ang ipita ng ko na yung pinapabili ng tita.
Ah, may pinapabili din po si Tita.
Hindi ko na alam kung ilang piraso. Pero bibili na din ako kulang tayo sa ipitan ay kumbaga.
Ay, oh.
Sasabit lang dun ay iya.
<laughs>
Kaya pinapabili ng mama.
Parang iyan. Sakay talambabaga.
Magkano yan?
Ay, sorry.
Yung try side.
Wait lang. Tingnan natin ito, vlogger. Ito yung madaming ano.
Yan na ba na nakita ko na. Nakita ko na.
Gana bunso.
1 8.
108. Ito na han eh.
Sige.
Para mura.
Magkano?
Napagod na si Kuya Mike. Ito yung 108, Mama. Itong madamihan.
Sige.
Kay Talamba.
Ito lang bang pabili?
Lagay danan lagay.
Ay, sa atin.
Ay, alam naman tayo magganay. Ganito na. Ate, tayo may walang baby.
Baby Damulag.
Baka magkapahabol pa si tita.
Aba.
<laughs> Ah, hindi ka talaga malulumbay pagkasama mo si <laughs> vlogger.
Tingnan mo nga itong ano. Ito.
Yan, Mama. Magkano po?
Tingnan mo. Vlogger, tingnan mo kung magkano yan.
Ako nang titingin. 28. Ayan na, makapal-kapal.
Kapal lamok tita hindi. Di ba maraming lamok? Pangkuhan na ako na. Ano nga salamin?
Parang bagay mag-sales talk si vlogger. Magaling. Magaling magana yan.
Ito tayo ano. Kuha na ang ating kuhan. Capacity. Diba?
Huwag mag-iit.
Capacity.
Nahihirapan na.
Ito.
Ano pa? Ano pang kailangan?
Pangkuhan sa CR.
Pang kuskus sa CR.
Yan.
Maganda.
Nakakita naman yan. Ito mas maganda.
Ito, para mas...
Pang bowl.
Yan na. Pangkuha ng baygon.
Madami tayong nabili, honey.
Alin pa? Tita.
Yun na lang pangkuha ng...
Halaman. Lagyan ng halaman.
Huwag na hindi mo nakawala. Hindi pa makapaghalaman ka pa ngayon. Ito yung sinasabi ni vlogger, paminta. Bitchin.
Oh.
Magic sarap.
Magic sarap.
Nandiyan pala eh.
Isang set na nga naman, oh.
Ang daan lang.
Ayan, kuha eh.
50 ang dalawa.
Oh, tanggalin mo natin yung isa. Ilagay mo doon.
Para magkakasama.
Ang pangatlo.
Ayan, Tupperware. Lalagay din daw po si mama na yun isa. Sa laang na yan, mama.
Masyado namang malaki na.
Pagka magpipiknik kayo, kailangan mo din yun. Lagayan ng mga food. Minsan lang mag-shopping si mama, kaya habang narito ka na, sulitin na. Ayan na, mga mangkok daw po. Ayan, ano ba ga? Anong sabi mo po kanina?
Mangkok. O bakit may mangkok na tayong dalawa?
Oo, oh, may dalawa na.
Okay na yan. May tatlo pa naman doon ano.
Sige, diretso. Hop.
Baka kami magustuhan pa dito.
<laughs> Pwede ka pala. Oo, madami na vlog. Ayan pala. Ano, ilaw?
Shower.
Hindi na, ilaw, ilaw daw naman po.
Shower.
Shower. <laughs> Huwag na mag-shower ka na lang sa ulan. <laughs> Dito yata ang parting ilaw, mama. Ito ah.
Yan. Sige, ayan. Ikaw.
Peter, sabi natin dito mabay.
Nagpahinabol pa ng cart. Vlogger, ilaw. Kami po'y kailangan na din ng ilaw.
Ito na lang light. Ito na lang bulb.
Titingin tayo yung medyo mataas ang ano.
Ito mataas na, ano yung makuha ng, ano, malakas ang.
So, susubukan na po yung ilaw. Bah, malakas nga pala. Ayan, honey.
Isa pa, try natin.
May ano siya. Yung parang
Ano ba?
pag ikakabit lang siya sa, ayun, may diretso na, honey, direkta.
Ano? Hi. Kumain ka na? Sige.
Mama, si Tao po.
Ha?
Si Tao po yun, tawag ni Ambi.
Saan?
Katipa ni Gisay.
Ah.
Ano lang ang pangalan ng vlog mo, ano?
Kahoy.
Kahoy. Tinatry po niya. Oh, malakas.
Ano pa yun?
Oo, dalawa. Salamat.
Tanong mo na yung may wallpaper na ano.
Saan daw dito yung may wallpaper sticker ninyo?
Sa taas po yun.
Ah, sa taas.
Ay.
Salamat. Okay na yun, Mama.
Yung dinidikit. Yung dinidikit sa
Oh. Oh, sa taas daw. Umakyat din po kami dito sa taas dahil titingin ng wallpaper sticker, honey. Para dun sa lutuan.
Oo, laro.
Ah, baka mamay gusto mo pang bumiling laruan.
Yung sana kaling-kaling tayo talamba. Kaling-kaling.
Dito maganda, Mama, oh.
Ah, parang bet kong bumili rito.
Ah. <laughs>
Ganda oh.
Parang kailangan na nating umuwi. <laughs> Nagniningning ang mga mata ni Mama dito, ah. Sa kabilang area na ito. Ang ganda nga naman tingnan.
Ah. Ah, ayun.
Pwede pala sa dulo mga kadilag yung wallpaper sticker.
At masama pagka nagbablog doon sa kuwan, kusina.
<laughs> Hindi ba tahanap tayo?
Yung ganyan kasi natanggal sa ano yan eh.
Ah, natatanggal.
Natatanggal ito, Kuya Mike.
Yung ganyan maganda yung mga makapal na ano.
Sa wall.
Ah, okay. Yung makapal na.
Yun yung baga yun. Oh, yun.
Yan ito, baka ito naman natatanggal sa wall.
Di. Parang maganda nga ito. Parang maganda ito, Mama. Itong kulay na ito. Ako kulay pa ng ating kuwan. Tingnan mo po.
Yung ganyan, bumili na kami niya.
Ang ganda ito, Kuya.
Natatanggal sa sayang la.
Sayang lang.
Maganda nga, Mama, yung mga ganito na. Oh.
Yung madikit.
Oh, maliit na portion lang din naman po pati lalagyan natin sa may lutuan.
Sa madikit. Oo, alin na.
Yun na po yung napili ni Mama na wallpaper sticker. So, yan yun sa may kakulay pati Mama ng ating pintura. Yun po aming kusina, may pintura yun, hindi lang obvious.
A few inches later.
<laughs> Ito na po yung nabili lahat. Ayan, pupunta na po kami sa counter.
Nasaan na yung resibo natin? Kuha ng pan. Ah!
Napagod na.
Ayun, wala talaga.
Lager, napagod ka na.
Hindi, wait lang.
Pagod na daw.
Panonood ko.
Wala.
Ah.
<laughs> Nanonood daw siya. <laughs> Let's go, Mama, doon sa counter.
Ayun na,
Yehey! Pipila na. Up, up, up. Nakapila na ang dalawa.
sa mga gamit sa bahay na kaunti.
<laughs> Kuya.
Ay, una pala si Kuya Mike, oh.
Oo. Oo nga, nandun na. Ano, enjoy naman kayong dalawa.
Iba, ito ba ito bago ito?
Enjoy si Mama.
Ano sa kabila?
Same lang ito. Isang kuwan lang.
Kaya ako nagtataka.
Ah, ngayon ka lang, siguro ngayon ka lang po nakapunta.
Bago ko kasi, akala ko nasa isa lang sa main.
Oo.
Tapos kabila ito.
Halatang si Mama ay bihirang mag-ano, <laughs> shopping.
Tawa na.
Someday. Ay, someday bibili tayo ng ganun kalaki.
Someday. Alin, TV? Wow.
Para malaki panood natin ano.
<laughs>
Para pag papanood din yung vlog ng atin noon eh, malaki.
Oh, next time. Next time naman na yan. Malaki.
Papanoodin ay kahit limang
Magkano yung gana yan? Awang ko lang po. 55 inches? Aba, hindi.
mahal yan.
Tingnan nga natin. Titingnan lang naman natin.
<laughs> Magkano?
28.
Ah, 28K.
28 oh, 28,899.
So, ito'y ano, honey, smart TV.
Someday.
Sa kanya, malaglag ko siya.
<laughs> Tiningnan lang natin.
Tiningnan lang. Ayan po at nakasakay na kami sa tricycle. Sakay na, pasok na.
Sino ko sa
Tapos na po. Oh, na mamili. So yan mga kadilag. Kami po ay nakabili na. Tayo muna yung magmerienda at nakay magutom na. Tanghalian na pati pala ma'am. Alas 12 na po. Kaya pala parang ako'y medyo nahihilo na.
Ito nga pala hindi pa nag-almusal.
Oo, nagsuman lang tayo.
Let's go.
Let's go! Tayo muna yung magmerienda, Kuya Mike.
For the go, saan tayo?
Sa Jollibee. <laughs> Ayan po mga kadilag.
Uy, Jollibee!
At sabi ni Mama, dito na lang po kami sa may Cuatro Hermanas. Gawa ng baka madaming tao ngayon sa Jollibee. Tsaka pang ano yun, pang bagets. Ito yung pang oldies.
Ayun na akong tindahan. Ayun, sige, tingnan naman.
<laughs> Sakto lunch. Dito yung mga lutong bahay, Kuya Mike. Pasok po. So yan, mga lutong bahay ang kanilang menu dito. Ito saan gusto mo, Mama?
Oo, ito masarap.
Tsaka ito ah.
Kaya.
Ano yun? Kasi parang pang ulam yun. Kinukuha natin yung suso.
Yan, at sinaserve na po yung aming pong pagkain, mga kadilag.
Ito na, may sabaw. Pahingi.
Sarap. Ito ay bopis.
Ayan na.
Tapos ay ito ay, ano yun, tokwa.
Tokwa.
Beef steak.
Sisig.
Tapos ay yun ay kaldereta, mamahan.
Sisig ito mo dito.
Kami po'y kakain muna, mga kadilag. Kain na, vlogger. Pan. <laughs> Sarap. Sabaw. <laughs> Kain na, mama.
Kain na, nagutom na.
Nagutom.
Nagutom na pamimili.
<laughs> Kakain po muna kami. Tapos na po kaming kumain mga kadilag at ngayon naman po ay pupunta po kami sa palengke.
Ay, oo nga pala.
Ayan po at kami po ay pauwi na mga kadilag. Ayan, nandito na po kami sa bahay. Thank you. Kuya Mike, aba.
Thank you, thank you very much.
Aba, si Pulding. Sipag naman ni Pulding. Nababa na din po ni Mama yung iba pang mga gamit.
Ay, pa yung nga doon.
Ito po yung mga pinamili. Tapos ay yung iba po yung nandoon sa may sala. Mama, try na natin yung ilaw pala. Tatry ko po. Yan, Mama, ibigay mo na lang kay... Yan, mga kadilag.
Papasko.
Oo, papasko.
Papasko na ata.
<laughs> Thank you po ulit. Salamat po. At si Mama ay naka-experience na mag-shopping. <laughs> Masaya.
Maraming maraming salamat po. Sige, try natin. Ano ka na isa?
Ay, bigay. Akala ko bibigay mo na po itong ano.
Ay, sige, bibigay ko muna yan.
Bibigay daw po ito kay Talamba.
Talamba. Tapos ito ay kay Rupa.
Tapos ay kay Ate Rups. Oo. So, kumbaga si Mama ay nabigyan, kaya ang gagawin niya, magbibigay din siya. <laughs> May kabahagi din. Kabit na po namin yung ilaw. Dito, Mama, sa isa. Ito po, nagbili din po kami ng ilaw. So, ito po, medyo malaki-laki na.
Yan, nakakuha na ba ito?
Oo, naka-play na yun, Mama.
Naka-play na. Ah, sige.
<laughs> Si Mama tagabi. Tatry natin kung maganda nga ba talaga ito.
Be, ikaw ang mag-video nito.
Ano ka muna ito?
Naka na.
So, tayo ang anak ng electrician for today's video. If mo, makiki-off po. Yan, tapos ito ang isa pag binuhay. Oh, mas maliwanag pa sa buhay mo. <laughs> Charot.
<laughs> Dapat pala yung dalawahan eh.
Maliwanag. Oh.
Susunod.
Yung isa-isa kusina ay mga kadilag. Ayan po mga kadilag at nailagay na din po ni Mama yung floor mat na binili po namin kanina. Maganda ang kulay, Mama, hani, hindi malinis tingnan, no, ma. Yun pong iba namin pinamili mga kadilag ay mga naiayos na ni Mama. Thank you so much po ulit. Malaking bagay po yung 5,000. Madami po kaming nabili ni Mama. Salamat po. Si Mama po yung nagkakape naman ngayon. <laughs> Napagod. <laughs> Nawala ng energy. <laughs> Ayan, thank you so much po. Talagang napakadami nating nabili, Mama, hani, dun sa ano. At yon mga kadilag, hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Muli, maraming salamat po sa amin pong generous sponsor. Nawa po ay patuloy po kayong pagpalain ng atin pong Panginoon. At dito na po nagtatapos ang aking vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!